Yo, what's up, idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Agis na lang daw. Tinamad ba naman? <laughs> Pahatik-tik niya ate yan para hindi mahuli ng nanay niya. Napakadami pa naman.
Anim yan, te.
Anim daw.
Mountain.
May tuwing matikman ko luto ni Mama. Kumusta?
Ano nangyari dito?
Speechless? Ah, masarap pala.
Tumingin ka lang ng pansit parang sira ulo. Baliw ka ba?
<laughs> Negosyo pa rin eh. Huh? Kumupit kayo ng pera pero nagparamdam ang kanyang karma. Wala ka. <laughs> Lagot.
Balik na natin. Yung pera doon.
Sige, sige, sige. Tuloy na natin.
Kupit pa more. <laughs>
Mental Hospital, hello.
Hello, miss. Pwede mangutana? Napay pasyente ang room 308?
Hala, wala na ra ba kay nakaikyas? Nga naman di ay.
Ah, wala. Kanang ako lang yung gisiguro ba kung nakagawas na bagid ko diha.
Siya na ito. Aba. Ayos dola. Aba.
Hello.
Lupit ah. Ay, parang kubra yan.
Wala ka ano?
Lamangan si Bartoloy.
Hello?
Ah.
Wala ka ano?
Tahimik na lang eh.
Ayo, papalit ako isa ka kilong bugas, ma'am.
Isa ka kilong bugas?
Yes, ma'am.
O sige, for today's video, guys, papalit siya ang bugas. I-follow akong reels, guys.
Vlogger na rin pala. Ay, puro vlogger na.
Mo, iOS or Android?
Pwede din. Siguro.
Pwede din siguro.
Kayo excited pumasok ngayon?
Kasi po may baon na ulit!
Pwede.
Makakasama natin ngayon ang dalawa sa pinakahinahangaan pagdating sa larangan ng bilyar. Siyempre, ang sumisibol, JB Sukal. At ang living legend naman na si Efren Bata Reyes. Ayan. So, ngayon, nakaharap mo na ang ating champion. Anong masasabi mo?
Wala. Ayan.
Alis lang naman siya.
Oh. Hello.
Hello?
Sino to?
Hello?
Oh.
Okay. Partner, para walang problema. Si Willie Revillame ito. Kilala mo ba ako?
Opo naman. Sinusubaybayan kita araw-araw.
Ako sa'yo.
Araw-araw. Ha?
Araw-araw.
Ako, simulat sa puno pa. Ay, Carmen Carinan. Naku po, sulit po akong GMA. Galit ako sa ABS.
Uy!
Daddy, pag palagi ka pong inaaway ni Mama, iwanan mo.
Nako.
Iwanan mo ng 10,000.
Ayos.
Hello, be.
Ah nga, ni mo Mark. Uy, ingon ko, single dad ka. Oh, malagi kayo anak.
Kaya ka single dad. May anak talaga.
Ganda.
Ano yun?
Mabili nga ako.
Ano?
Pero yung bibilin ko, idadaan ko sa bugtong.
Dami naman pakulo na ito. Ano nga yun?
Bugtong-bugtong. Ipinasok ko ng malambot. Ilalabas ko ng matigas.
Ba?
Para ka talagang engot dyan. Meron bang ganon?
Meron.
Pinasok mo ng malambot, nilabas mong matigas?
Ano yun?
Alin sa paninda ko yun? Ano nga?
Yelo, te.
Ah, yelo pala. Pwede.
Isang yelo nga.
Tsaka ano?
Ano pa?
Meron kang Red Horse?
Meron kaso hindi ako nakapagpalamig eh.
Okay lang, tapon mo na lang yung rep mo.
Ilan ba?
Isa lang.
Isang Red Horse pa nga.
Pwede pa hiram yung bote?
May deposit to kuya, 10 piso.
Oh, sige. Ito yung bayad ng ano, deposit.
Thank you ah.
Sige, thank you.
Alam nyo ba na ang SM San Pablo ay matatagpuan lamang dito sa San Pablo City?
Alam niyo rin ba na ang kahuli-hulihang lahi ng dragon ay matatagpuan dito sa bayan ng Teresa?
Makuha ka sa tingin. <laughs> Umalis agad eh.
Ako ning taguan among asin guys oy.
Nga naman.
Basin unyag makauna-huna pag di maayo atong asawa ani.
O sabligan ka kasi. Mawala ang lumay.
May nang maniguro tadaan ba?
Alams na.
Oh, good morning guys.
Palit belt daw.
Papagawa natin, bossing. Ah, papalitan ng belt. Aba, dalawa pati yung dala mong belt ano.
Belt ng kuliglig.
Kasya ba to rito?
Pwede rin dun sa ano. Anong tawag doon? Pressure washer.
Aba.
Pressure washer ba tawag doon?
Oh guys. Dalawang belt para sa Mio ni bossing.
Kakaiba yung nabili mong belt, idol ah.
Ito ang tunay na upgrade ano, boss.
Upgrade ka dyan. Pangkuliglig. Last tama din sa idol ah.
Tuwid na. Ano na binabago mo?
Dinalawa pa talaga.
Tapos sa makina.
Sarap naman eh. Wait. Long, sindi mo ang electric fan.
<laughs> Sinindihan nga.
Long, ayusin mo na. Buksan mo na electric fan.
Pilosopo. Ba?
All noise, no speed.
<laughs> Maingay nga pero mabagal naman. Grabe naman yan. O, angas ano? Pwede. <laughs> Kabao.
Kami sa harap ngayon ng Kentucky Fried Chicken. Chicken, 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 chicken.
Pundido.
Ba't ka nagnanakaw dyan, kuya?
<laughs>
Kuya? Oh, gag! Gag! Ginagawa mo!
Independent ah.
Tarantado ka!
<laughs> On the way sa work. Tapos kalit ni sakay sa jeepney si Dugi. <laughs> Tinitingnan saan siya bababa. <laughs> Galing naman. <laughs>